Mm, how are you, babe?
Walang hiya kang babae ka? Napakasinungaling mo talaga!
Eya! Buntis ang tita mo!
Buntes?
Uy!
Ay, buntes?
Uy! Eya!
Ha? Tignan mo! Nakita mo? Puro tela yung laman!
Pagkabit nga naman lahat gagawin, ano?
Basta lang pala. Dito pala tayo. Okay. Mm.
Ma? Ma?
Mm. Eya, anak, dumating ka na pala. Nga pala, girlfriend ko, si Sandra. Dito na siya titira umpisang araw na to.
Girlfriend? Dito titira?
Oo, anak. At kasama na natin yung magiging kapatid mo.
Ah, hello, Iya. Lagi kang kinukwento sa akin ng papa mo. Ako pala si Sandra. Or pwede mo akong tawagin Mama. Since magsasama kami ng papa mo. <laughs>
Paano to? Seryoso? Inuwi mo yung kabit mo dito sa bahay? At talagang binuntis mo pa?
Sandali lang, Sandra, ha? Kakausapin ko lang tong anak ko. Kaya, alam ko nabigla ka sa nangyari. Kaya lang, pwede ba, huwag ka namang maging bastos sa Tita Sandra mo.
Sorry pa ah. Parang anong gusto mong gawin ko? Tanggapin yung babaeng sumira sa pamilya natin? Umalis na nga si Mama dahil sa panloloko mo. Buong akala niya hahabulin mo siya at magsisisi ka. Pero anong ginawa mo? Pinanindigan mo pa talaga.
Alam mo, anak, darating din yung araw, maiintindihan mo rin si Papa.
Hindi pa. Ikaw, darating yung araw na maiintindihan mo rin kung gaano kahalaga sa akin yung pamilyang sinira mo.
Tama. Tama.
Nang dahil lang sa walang kwenta mong kabit.
Ay, ako. Pasensya ka na.
Babe, hindi ata ako gusto ng anak mo. I mean, kami, babe.
Hayaan mo na siya, babe. Nabigla lang yun kasi bigla kitang dinala dito. O ano, kita tayo sa taas. Ha? Para makapagpahinga ka na rin sa kwarto natin. Oh, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang.
Mga kabataan ngayon, lahat gagawin magkaroon lang ng pera.
Okay. Babes, grabe talaga epekto nito.
Mm.
Mhm.
Subok na subok na to. Kita mo naman. Kita mo naman ang resulta. Magkaka-baby na tayo.
Grabe ka naman kasi gumamit niyan, babe. Parang ayaw mo mawalan.
May, siyempre. F D A approved yata ito. Isa pa. Natural ang ingredients nito.
Hmm, maniwala ka diyan.
Subok na subok talaga. Ito ang resulta, oh. Magkaka-baby na tayo, babes. Oh, baby, baby.
Ay, ako. Eh, anak, ako'y magpapaalam na ha at ako'y aalis lang. Kung may kailangan ka, magsabi ka na lang sa Tita Sandra mo. Okay ba? Ingat kayo dito, ha? Okay, anak.
Babe? Babe, teka, babe!
Hmm.
Makatakbo, kala mo di buntis ah.
Ay.
Eya! Ayan ka na naman.
Ay, babe. Sorry.
Sige. Oh, bakit?
Gusto ko lang naman sabihin na mag-iingat ka, ha?
Hmm.
Umuwi ka din agad. Huwag ka na magpupunta kahit saan. Kasi kailangan ka namin ng baby mo.
Ikaw naman, yun lang ba ang dahilan kaya ka nagmamamadali? Abay, mag-ingat ka. Baka madulas ka at may mangyari sa'yo, ha? Bahala ka na kay Eya, ha? Baby ko. Mm.
<laughs>
Mm, alis na ako, ha?
Okay.
Okay.
Excuse me lang ah. Matanong ko lang. Masaya ka ba? Masaya ka bang winasak mo yung pamilya namin?
Eh, yeah. With all due respect, wala akong winasak na pamilya. Kusang lumapit sa akin ng papa mo.
At tinuka mo naman.
Kusa? O wala lang siyang choice kasi nabuntis ka niya. O kaya pala malakas yung loob na iuwi ka dito sa bahay. Kasi nagpabuntis ka naman talaga.
And so, kasalanan ko ba na pinili ako ng papa mo kesa sa losya mong mama?
Huwag mo idamay yung nanay ko dito, ah!
At huwag mong idamay yung relasyon namin ng papa mo! Alam mo kung bakit?
Tapang ng kabit.
Kasi anak ka lang sa unang asawa. Ako na ang asawa ngayon. At magkakaanak na kami. <laughs> Ay, saan ka kaya pupulutin kapag lalabas na yung anak namin? Ano ba to?
Agoy.
Ilang araw pa lang ako dito pero hirap na hirap na ako. Ay. Ay.
Ah!
Kawawa ng Diyos, anak.
Buti na lang po nandito na kayo.
Hmm, bakit? May nangyari na naman ba?
Oo pa, at hindi mo magugustuhan yung malalaman mo.
Tungkol na naman ba yan sa Tita Sandra mo?
Mm-mm, tungkol sa sikreto niya.
O ano, pwede ba?
Kung ano man yan, tigilan mo na yan, anak. Pagod na pagod si Papa.
Pero pa,
Anak, alam ko hindi mo kayang tanggapin si Tita Sandra mo. At naiintindihan ko naman yung nararamdaman mo. Pero sana sa pagkakataon to, ako naman ang intindihin mo. Nabuntis ko si Tita Sandra mo. May pananagutan ako sa kanya. Kaya pwede ba, tigilan mo na yung paninira mo sa kanya.
pero pa hindi ako nagsisinungaling.
Isa pa! Ikaw ang palalayasin ko!
Mhm, laki ng tiyan.
Hmm, babe. Ay, dumating na.
Hey, babe. Andito ka na pala.
Mm, how are you, babe?
Walang hiya kang babae ka? Napakasinungaling mo talaga!
Eya! Buntis ang tita mo!
Buntes?
Yan.
Uy!
Yan.
Uy!
Buntes?
Eya!
Ha?
Yan.
Ay!
Tignan mo!
Hmm, di ba?
Ayan, nakita mo? Puro tela yung laman ng tiyan yan! Ayun yung sinasabi ko sa'yo pa. Pinagpalit mo yung pamilya mo na dahil sa walang kwentang babae na yan na niloloko ka lang naman.
Babe, let me explain. Mahal na mahal kita. Huwag mo ko iwan.
Bakit mo nagawa yan?
Babe, please. Mahal kita. Tinanggap kita kahit may pamilya ka kasi alam ko mahal mo ako, di ba? Kaya naman kita bigyan ng anak eh. Pero gusto ko piliin mo ako kaysa kanila. Kaya nagkunwari ako buntis.
Nagkunwari ka? Ganyan ka na ba kadesperada? Pinagpalit ko sa'yo yung pamilya ko. Alam mo, tama ka eh. Kaya pwede ba? Umalis ka. Lumayas ka!
Babe, please.
Lumayas ka!
Paliwanag ka sa imaginary baby mo. Umalis ka na dito kung ayaw mo lagyan ko ng black eye ang mga mata mo. Alis!
Anak. Anak. Sobrang hiyang-hiya ako sa'yo, anak. Sobrang laki ng pagkakamali ko. Nabulag ako sa pagmamahal doon sa kalokohan ng babae na yon. Sana hindi pa huli lahat. Sana mapatawad mo ako, anak. Please, patawarin mo si Papa.
Alam mo pa, hindi mo naman kailangan sa akin humingi ng tawad eh. Kundi kay Mama. Pa, please buuin natin tong pamilya natin, no?
Sige, anak. Gagawin natin, anak. Patawad, anak. Sorry, anak. Thank you, anak.
Suyuin mo na si Mama.
Promise. Thank you. Salamat.
Ayan, for today's video, may napupulutan ba kayo na aral? Kaya ito lang sa masasabi ko. Kung ang pamilya mo ay nagkakaroon ng affair, ikaw na anak ang gumawa ng way para makita yung dapat mong makita, di ba? Katulad dito sa video.
Kasi minsan, minsan yung mga magulang na merong gayon, nagbulag-bulagan na lang sila. Basta ang alam nila, nagmahal sila. Pero hindi nila alam, sa bandang huli, pagsisihan pala nila yung mga ginagawa nila. Ang sarap magmahal, oo. Minsan, hihilingin mo na lang sana dalawang puso mo. Pero walang ganun, te. Walang ganun, call. Isa lang dapat ang pipiliin mo. Mahalin mo, talagaan mo ang pamilyang mayroon ka. Dahil sa bandang huli, kung gagawa ka ng ka- hindi maganda, nako, kakaawa ka. Kaya for today's video, kung nagustuhan ng video na ito, huwag mong kalimutan i-share, follow na din ako. Have a good day.